Welcome po muli sa Philippine Weather Trivia. Again, para po sa mga bago sa channel na to, ako nga po muli si Alvin Pura, isang meteorologist at ang inyong weather tito. So kaninang umaga, nakapasok na sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility itong binabantayan nating low pressure area. Yan po ay huling namata ng PAGASA sa lying around eight hundred fifty-five kilometers east ng southeastern Luzon. Diyan po sa may area ng Bicol Region yung ating reference point. Pero ito pong ating low pressure area ay nandito sa gitna ng East Philippine Sea. Ito pong low pressure area natin ay nakapaloob doon sa ating tinatawag na Intertropical Convergence Zone at yung ating easterlies din ay nakaka-apekto sa ating bansa. So unahin muna natin ang epekto ng dalawang weather system na yan. Dahil po sa ating easterlies, possible po yung mga scattered at kalat-kalat na pagulan sa areas ng Quezon, Bicol Region. Kasama na po dyan ang hilagang bahagi ng Eastern Visayas. Yan po ang mga areas ng Samar at Northern Samar. Samantalang, yung ating Intertropical Convergence Zone ay nagdadala po ng mga possible na pag-ulan at thunderstorms o mataas na tsansa ng pag-ulan dito po sa areas ng Palawan, Western Visayas, kasama po dyan ang Negros Islands, maging dito sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, kasama na po dyan ang area ng Caraga. Ito namang natitirang bahagi ng Luzon, maaliwalas po ang panahon natin dyan, kasama po ang Metro Manila. Pero again, possible pa rin po yung ating mga afternoon showers at thunderstorms. Ngayon, balikan natin itong binabantayan nating low pressure area na ayon sa PAGASA, nasa katamtaman o moderate po ang tsansa maging isang ganap na bagyo in the next few days. Ito pong ating binabantayang sama ng panahon ay posible pong kumilos pa-westward at dumikit or sumabit dito po sa area ng Central Luzon at Northern Luzon sa darating na Biyernes hanggang weekend. Kaya yan po ay patuloy nating i-monitor. Ngayon, silipin natin itong ensemble forecast track ng G F S. So narito po ang ensemble forecast track ng G F S para sa binabantayan nating sama ng panahon. Ito nga po ay kikilos pa west-northwestward patungo dito sa hilagang bahagi ng Luzon at Central Luzon. At maaaring sa darating na Friday, yan po ay nakadikit na sa ating landmass or kalupaan. Base dito, hindi pa natin ito nakikita maging isang ganap na bagyo if ever malapit na po sa ating landmass. Possible po if makatawid na po yan dito sa may West Philippine Sea. Pero again, hindi natin inaalis ang possibility na yan po ay lumakas bago pa man mag-landfall dahil po yan ay dadaan dito sa East Philippine Sea na kung saan medyo mainit yung ating temperatura o medyo mainit yung temperatura ng ating karagatan na conducive o pabor po sa pagpapalakas ng bagyo. Pero sa ngayon, hindi natin inaasahan ang uh, malakas na weather system o malakas na bagyo para po dito sa ating binabantayang sama ng panahon. If ever yan po ay maging bagyo sa loob ng ating P A R, yan po ay tatawaging bagyong Isang. Ito pong ating binabantayang sama ng panahon ay possible pong magdala ng scattered at kalat, kalat na pag-ulan mula bukas hanggang sa darating na weekend. Particularly po dito sa areas ng Luzon, kasama na po dyan ang Visayas. Meron din tayong tinatawag na habagat, although hindi ganun kalakasan, nagpapalakas din po or nagpapaulan din po yan. Particularly dito naman sa western section ng ating bansa. Ngayon, silipin nga natin yung posibleng maging epekto nitong pagdaan, itong binabantayan nating low pressure area sa ating landmass.
So bukas, habang mas malapit na po itong binabantayan nating low pressure area dito sa may East Philippine Sea at unti-unting lalapit sa ating landmass or kalupaan, yung kanyang trough or extension o yung bali ng kanyang hangin ay sasabit na po dito po sa areas ng Quezon at Bicol Region, kasama na po dyan ang Eastern Visayas, lalong-lalo na sa areas ng Samar at Northern Samar. So dahil dyan, medyo mataas po yung ating chance ng pagulan at possible po yung ating mga thunderstorms. Although minsan sumisilip naman yung ating araw. Samantalang, ito pong areas ng Palawan, Western Visayas at ang natitirang bahagi ng Visayas, kasama na po dyan ang Cebu at Bohol, maging dito sa area ng Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, kasama na po dyan ang Caraga at maging dito sa B A R M M at Soccsksargen area. Kung mapapansin nyo, meron tayong mga patches na mga kaulapan dyan. Ibig sabihin po niyan, maulap po ang panahon natin at possible po yung mga scattered at kalat-kalat na pagulan. Again, mag-ingat na po tayo ha, kapag meron tayong mga nararanasang thunderstorms. Ito naman po ay epekto ng ating habagat na although hindi ganun kalakasan, is hinihila pa rin po or inflow pa rin po yan ng ating hangin pati patungo dito sa ating binabantayang low pressure area. Samantalang sa darating na Biyernes, nakadikit na po yung ating binabantayang sama ng panahon o low pressure area dito po sa hilagang bahagi ng Luzon or Central Luzon. Kung mapapansin nyo, maulap po ang panahon natin dyan sa malaking bahagi ng Luzon at possible din po yung ating mga scattered at kalat-kalat na pagulan. Particularly dito sa areas ng Cagayan, extreme northern Luzon, kasama na po dyan ang Isabela, maging dito po sa malaking bahagi ng Central Luzon, lalong-lalo sa areas ng Zambales at Bataan. Again, ipapakita po ang ating araw sa ilang lugar dyan, pero mataas po ang ating tsansa ng pagulan at mag-ingat po tayo kapag meron tayong thunderstorms. Ganun din po ang ating aasahang panahon dito sa Metro Manila. Kasama na po dyan ang mga karatig lugar nito, ang Bulacan, ang malaking bahagi ng Rizal, Calabarzon din po area, kasama na rin po dyan ang Cavite at Batangas. Maging dito sa Bicol Region, kasama na po dyan ang areas ng Mimaropa, lalong-lalo ng area ng Palawan. Meron din tayong habagat or southwest monsoon dito sa areas ng Western Visayas, kasama na po dyan ang Negros Islands, maging dito sa area ng Masbate, kasama rin po dyan sa Bicol Region, syempre. Ito rin pong areas ng hilagang bahagi ng Eastern Visayas, yan po ang Northern Samar at Samar Provinces. Medyo mataas din po ang ating tsansa ng pagulan dito po sa areas ng Zamboanga Peninsula. Dahil pa rin yan sa epekto ng ating habagat. Darating na Sabado, kung mapapansin nyo, nag-shift na sa western section ng ating bansa ang epekto ng mga kaulapan itong ating binabantayang low pressure area. By that time, nasa West Philippine Sea na o nakatawid na po ng ating bansa itong ating low pressure area. So mostly itong epekto nito ay dahil naman dun sa ating tinatawag na trough o yung pagbali ng ating hangin na patungo dito sa ating low pressure area. So dahil po dyan, meron pa rin tayong mga possible na scattered at kalat-kalat na pagulan sa western section ng Luzon. Kasama po dyan ang Zambales, Bataan, Metro Manila, medyo maulap pa rin pa po tayo sa Saturday, kasama po dyan ang Cavite at Batangas, Mindoro at ilang bahagi ng Palawan, particularly ang northern portion ng Palawan. Medyo mataas din po ang ating inaasahang possibilities ng mga pagulan thunderstorms dito po sa area ng Davao Region.
sa darating na Sabado. So again, sa ngayon, hindi po natin inaasahang maging napakalakas na bagyo nitong ating binabantayang sama ng panahon. Ganun pa man, yan po ay makakaapekto pa rin sa malaking bahagi ng ating bansa at posible rin po yan magdala ng mga thunderstorms. Again, kapag meron tayong malalakas na pag-ulan or kapag meron tayong thunderstorms, malalakas na pag-ulan po yan at minsan may kasama rin pong malalakas na bugso ng hangin. Although hindi ganun katagalan or hindi siya masyadong tumatagal, delikado pa rin po yan. Particularly sa mga areas na low-lying areas or doon sa mabababang lugar at mabubundok na lugar. At yung mga gustiness o mga bugso ng hangin, delikado rin po yan, although short-lived lamang po. So, sumilong po tayo kapag nakakaranas tayo ng mga thunderstorms. Ito pong binabantayan nating low pressure area ay magdadala po ng mataas na tsansa ng pag-ulan at mga posibleng thunderstorms sa malaking bahagi po ng ating bansa sa mga susunod na araw, lalong-lalo na sa darating na Biyernes. Kaya maghanda at mag-ingat po tayo dyan. Muli, ako po ang inyong Weather Tito para sa Philippine Weather Trivia. Magandang gabi po.